Ayan guys. Ito yung aming mga talong, mababa pa lang siya. Ayan. Mababa pa lang. Mm, mababa pa lang yung mga puno niya, pero grabe bunga guys. Ayun guys, oh. Dami niyang bunga, nasa mababa pa lang. Ayan. Ayun. Ayun sa bandang dulo. Mister ko nagpapausok. Doon, dala niya doon guys. Kaya kailangan kong pumunta doon. Kasi maraming lamok dito. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan, tingnan. Kunin ko muna yung aking Ha? Pagod ako. Ito yung mga okra. Ayan. Ayan yung mga okra guys. Ito. Mga okra. Ito sa kabila, talong. Ayan. Yung mga talong guys, oh. Makikita mo yung kanyang mga bunga. Oh.
Hindi magdaan, eh.
Oh, daan lang, saan ka pupunta?
Yan po, taas.
Aw.
Ano ni nila Romina.
Ah. May daanan yan dyan?
Hmm.
Aw. Ayun na nga guys. May dumaan na tao sa aming talungan. Kaya hindi pwedeng walang tao dito palagi guys na pupunta kasi nasa maliblib itong lugar. Malayo ito sa malayo dito sa mga bahay.
Minsan dito may dumadaan. Hindi namin mga kilala. Ah, guys, magdamo na ako. Punta na tayo sa kabilang dulo. Kabilang dulo, ayan. Ayan yung mga bunga. Ang lalaki. Dito, dito tayo. Parang may nakita ako dito. Malalaki. Ayan, ay. Ayun, may mga insekto. Ay, kadami buyog. Ay, matakot. Ayan sila guys. Ayan. Hmm. Maraming bubuyog. Ito guys. Yan. Ang gandang tingnan. Dami. Sa mababa pa oh. Utukod sa lupa. Guys, oh. Ah. Tumutukod sa lupa, oh. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, guys. Ayan, guys. Ito na ako sa dulo. Malapit na ako sa may usok. Ay. Ito na ako guys sa dulo. Ito na yung dulo. Ayan na sila. Ayan. Ipakita ko sa inyo guys. Ayan. Ayan. Yan yung may mga bunga. Hmm. Ayan guys.
Hindi yan A I guys ha. Totoong talong yan. Oh. Yan. At dito ako sa katabi magdadamo. Ito. Yung manihan. Ayan yung makapal na damuhin. Diyan ako guys.